Mahalaga para sa food delivery rider na sina Virgilio at Jackson ang internet connection. Malaking lugi din kasi kung hindi nila ito maidi-deliver dahil sa mga dead zones.
Nakakainis kasi kung naghahabol ka ng order, matagal mong mai-drop kasi nakakainis siya kasi nawawala yung signal. Imbis na pag-drop mo, instead na pasukan ka kaagad, wala, matatagalan. Kasi hindi mo maida-drop kasi walang signal.
Nako, talagang mahina ang connection pag minsan dito sa Baguio, lalo na sa mga liblib. Kahit naka-dual SIM na kami kasi kailangan namin ng backup, wala pa rin.
Kaya kung minsan, kanya-kanya sila ng diskarte.
Walang problema pagka sa wifi kasi. Oo, iba pagka wifi talaga.
Pero pag mahina pa rin, wala tayong magagawa, hintayin natin yung connection. Refresh ng refresh ng <laughs> apps.
Kaya si Arlene, mapanuri sa pagpili ng mga internet providers. Madalas kasing hinaing ng kanyang mga anak ang mabagal at mahal na data signal.
Meron kasi akong college na nag-aral ng nursing, kailangan niya ng internet. Tapos kailangan ko din sa mga YouTube, ganun. Nanonood ako. Tapos nag-for research sa mga research nung pamangkin kong nag-aaral ng nursing.
Ang mga katulad ni Arlene, Jackson at Virgilio ang nais matulungan ng isang internet provider. Layo nitong maabot pa ang ilang liblib na lugar sa Benguet.
One of the key visions talaga ni Sir Dennis is to leave no one behind. That's a tagline of Converge. No? So he introduced two new products. Right now, Converge is expanding our network into far-flung areas. We're looking to add more, at least 500 new cities and municipalities within the next couple of years, in efforts to bring connectivity to those na medyo malayo talaga from the city centers.
Anila, alok nila ang mabilis na internet speed sa murang halaga.
It's more of us giving them reliable and more consistent service rather than what they're experiencing now. So for us, it's not really going to be a very massive expansion as we did before. Kasi right now, we have a lot of ports already deployed within the Philippines. It's now more of reaching those few niches of the market that's not yet reached.
Sa ngayon, may 50 subscribers na ang nasabing internet provider sa Benguet at balak pa itong madagdagan sa mga liblib na lugar sa probinsya. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.